So what's up sa mga <laughs> So what's up sa mga kapamingwit ko riyan? Andito naman kami ni Kahiklat TV or ni Pakals Vlog para mamingwit. Bigla ang yaya. 2:00 na ng hapon, andito kami sa lawa ng Aplaya ng Uwisan. Ayan, sa Laguna. Ayan, ayan, ang dami namin mga classmate doon sa unahan na yun.
Ay, ang laki!
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ala, madaya ka, G! Laki yun, oh.
Ang laki, oh.
Dito, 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 ipakita mo dito.
Ang laki, oh. O sige, kami naman. At nakakaingit sila. Mamaya, i-update ko kayo, ha. Ayan na nga, nakadali na si Kahiklat TV. Wala, pre. Grabe ang nadali mong yan. The real five finger, ang laki, oh.
Lapad.
Napakasuswerte ng mga namimingwit dito. Aba, ako pa lang hindi nakakadali.
Ayan, ayan, dami natin kaklase, oh.
Maya-maya, dami namin kaklasmate dito.
Ay dadayuhin na ito bukas.
Mag-hi na po kayo, hindi ko po sasabihin. <laughs> Joke lang.
Huwag mo sasabihin ko.
Basta namimingwit po kami sa playa lang, playa. Walang specification na lugar.
Huwag mo sasabihin kung saan ito.
Ayan yung nadali ko, pre, oh. Hawaki, hawaki, pre. Hawaki, baka makawala.
Oh, nakahuli si Pre Owen.
Hawakan mo, hawakan mo, pre. Baka makawala. Kadali tayo, five fingers. Yun. <laughs> May kasama pang maliit doon sa ibabaw. Ayun.
<laughs> Binigyan ako makasama, pre.
Ayos. Sige, yan. Ayos na. Kunin mo na, pre.
Tanggalin natin.
Binidyohan mo, hindi.
Kunin mo na, kunin mo na. Baka malaglag. Thank you sa pag-assist. Matutuwa na si misis nito.
Uy, hindi nasira si Pare Owen.
<laughs> Ayan. Second catch ko.
Pangalawang huli.
Ang laki na naman, pre. <laughs> Ikaw muna ang tagahawak. At baka malaglag. Nasa tubig kami. Talagang iba rito.
Four finger.
Four finger. Kanina, yung five finger. Thank you. Thank you sa biyaya. Ayan, oh.
Biyaya ng lawa.
Ano?
Oh, <laughs> laki kuya. Tudong-tudong. Taas mo kuya. Di, ating to, ikukan ni isusum natin para makita natin kung gaano kalaki.
<laughs> Tayo na yan.
Ayan, oh. <laughs> Ang lakas ng bigwas, aba.
Gaunan.
<laughs> Ayan. Fourth catch ay walang iya. Talagang five finger.
Lapat.
Ang hilo. Sayang. Di ba may Miyerkules pa tayo?
Par, sayang oh.
<laughs> Grabe, oh. Sayang sa akin pamingwit yan, oh.
Aray.
Mahirap lang talaga mag-set up ng pamingwit dito dahil nakalusok kami sa tubig. Ayan, oh.
Huli ni Pare Owen, oh.
Yan na, yan na.
Oh, oh.
Tama na muna.
<laughs> Talagang 4-3. 4-3, pre, 4-3.
4-3, ang galing ni Pare Owen.
Ah. <laughs> Pre, all 4. Ang laki. <laughs> Grabe ka. Angelo, ano? Miyerkules tayo? <laughs> Ang laki. Matindi itong kumpare ko na ito. Pre, ano bang kwan mo? Ano ba sikreto mo para makahuli ng ganyan kalalaki? All 4 ha, tigapat na tayong malalaki ha.
Magtiwala lang sa taas.
Ah, sige, tuloy-tuloy lang.
Lapad ng huli ni Pare Owen, no?
Grabe oh. Ang laki oh. Ah, tingnan mo, itutok mo pre.
Oh.
Ganun mo yung kamay mo.
Oh.
Ay, five fingers.
Five finger.
Ay, lampas pa.
Dapat.
Ang laki.
Nakita natin yung huli natin, pre.
Grabe, kabarberong mamimingwit. Matindi dito. Pakita mo pre, angat mo. Saglit pa lang kami oh. Ah, grabe, ang lalaki oh. Oh. Pre.
Pat!
7, 8. Lamang ka pa ng isa. <laughs> Padali ka na naman.
Ito.
Eh, malaki.
Good size.
Pre, anong, ay bro, patingin nga ng huli mo dyan. Kung gaano karami ng huli mo.
Ayan, lalaki ng huli namin, oh.
Ay, estimated ko yung mga 6 na kilo hanggang 7 kilo na yan.
Ba, hindi lang pre, oh.
Ah, ang dami.
Ay, lalapad eh, oh.
Lalaki oh. Ah, grabe oh. Ah, pati kan.
Grabe, lalaki.
Busog pati biyanan yan.
<laughs>
<laughs> Ayun oh. Dami na naming nahuli pero hindi na namin nabidyohan dahil sunod-sunod yung sibad.
Oo.
Talagang dito malalaki talaga ito. Another 5 fingers na naman. Ayan oh. Ang lalaki ng tilapia dito. Grabe talaga.
Sulit.
Oo. Ayun oh.
Ay, sayang. Wala pre, sayang.
Di ba nadali? Ayun oh.
Nakailag eh.
Sige. Isabay mo na to.
Tignan natin, ilagay natin sa ano.
Oh. Sa sigurado. Ah, biglang gumana eh. <laughs> Bukod sa malalaking tilapia, nasingitan din kami ng mga matatakaw na ayungin. Ayan, oh, pabaliktad pa nahuli. Ayan oh.
Buntot.
<laughs> Sa buntot na dali, masyadong makulit eh. <laughs> Ayan oh.
Malikot ka.
Malikot ka, huli ka sa buntot. Paano pre, medyo nakakalamang na ako sa iyo.
Oo.
Mga tig 10 na tayo, no?
Nakarami na eh.
O mga siguro mga 11 ako mga kwan ka, mga <laughs> 10 at kalahati. <laughs> So ayan no. Ah, tingnan nyo naman. <laughs> Mga kabarberong mamimingwit, mga hindi pa nakapalo sa barberong mamimingwit, palo nyo na po. Yan o, mga kaklase natin dito sa Aplaya. Ayan pre, oh.
Huwag na sa akin pre.
Kadali na naman tayo ng malaki. Talagang sunod-sunod ang huli dito. Grabe. Napakaganda ng sibadan ngayong hapon na ito, mga alas 4 na. Ah, mag-alas 5 na siguro. Ang laki oh. Kuluntoy pa yung pinain ko dyan ha. Hindi makakawala pre. Sa magandang tama.
Tama na to.
Oo. Sige. Parang mabuti. Lumutang lumubog na isa oh. <laughs>
Huli na yata yun eh.
Huli na yan, huli na yan. <laughs> Eh, okay lang yan. At least huwag makawala itong huli natin ito. Pre, nakawala.
Nakawala sa loob.
Pre, harvest ah. Harvest tayo pre ah. Laki oh. Sandali pre, kinakagat na rin yung sa akin doon. Oh. Saglit ah. Tayo.
Layo ah.
Layo pre. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Yari pre.
Yari.
Yari. Pati yung sa'yo, may huli din pre.
Ha? Oo nga no.
Ayun eh.
Oh.
Ulan pre. Pakikita ko lang sa inyo yung huli namin ha. Bukod dito sa dala kong ito. Hawakan ko lang. Ito na yung huli namin. Yan. Tingnan nyo naman kung gano'ng karami. Halos 2 oras pa lang kami.
Patingin niyo na huli niyo dyan.
Pasilip nyo nga yung mga huli nyo at ipapakita natin sa camera.
Tomas! Para huli mo, Tomas. Oh.
Di yan. Nakalagay sa Barcelona eh.
Oh, dami.
Dami, puno na eh.
Halos mapuno na.
Ah. Ano pre, wala na?
Mamaya naman. So ayan, tapos na nga po kami mamingwit. Ngayon ay pasado alas 5 na, mga 5:30 na. Pakita mo nga paring Pakals yung huli natin. Ayan oh.
Dami.
Ang dami oh. Approximately mga ilang kilo yan?
Madami-dami din pre. May 5 kilo, oh, 5 kilo may.
Mga 5. Mga 5 kilo hanggang 6 na kilo. Mga dami five fingers niyan. Talagang medyo sinuwerte kami ngayong araw na ito. Half day lang yan, half day. Halos mga 3 oras lang namin nahuli. Mamaya, ilalatag namin doon sa bahay niya yung kung gaano karami talaga ilalagay namin sa planggana. Yun, okay? Mamaya, tingnan nyo. Next, insert natin sa video na to.
Ken, dali mo yung skateboard sa amin.
Ayan, titingnan natin yung huli namin. Itataktak sa planggana. Ang dami, oh, lalaki. Grabe grabe si Kahikla TV.
Hinarvest mo naman pre.
Uwi na kami. Mga ilang oras lang namin yung biningwit. Siguro mga 2 oras kalahati. Ah, ang lalaki, oh. Grabe yung taasan kanina talaga. Imagine ba? Tingnan nyo. Wala pa, pero five fingers. Ito pa. Oh, grabe, oh. Oh. Pang-ihaw na to. Pang-prito. Ah, talagang grabe.
Inam.
Maraming salamat sa inyong panonood at meron na tayong ulam.
Ano lo?
Bye-bye!